Tuluyan na raw pong tatanggalin ng Senado ang aabot sa forty-two billion pesos na pondo para sa iba't ibang ayuda o social assistance program sa ilalim po ng panukalang pambansang budget para sa twenty twenty-six. Ayon po kay Senador Panfilo Ping Lacson, forty-two billion pesos na pondo sa ayuda ay kasama sa inaprobahan ng mababang kapulungan ng Kongreso. Sa ilalim po yan ng unprogrammed appropriations. Inaprobahan din daw po ng Kamara ang two hundred forty-nine billion pesos na pondo para din po sa unprogrammed appropriations sa iba't ibang departamento. Iginiit po ni Lacson na ang aaprubahan lang ng Senado ay ang unprogrammed appropriations na para sa foreign assisted projects. Inaasahan din nilang dadaan ito sa mahabang debate oras na isalang ang pondo sa Bicameral Conference Committee. Pero nagkasundo na ang mga senador, tuluyan na pong tapyasin ang naturang pondo. Naging controversial daw po kasi yung unprogrammed appropriations dahil sa ginamit ito para mapondohan ng mga ghost flood control projects sa iba't ibang lugar ng bansa.